Sino nga ba yung mga kontra sa ayuda? Si Bato? Si Bong Go? Si Sara Duterte? Bakit? <laughs> Paano nangyari? Eh dati naman, ganun din ang ginagawa nyo. At kahit ngayon, sa nakikita natin, marami pa rin kayong paayuda. Ang OA naman, di ba, na galit kayo sa paayuda, eh ginagawa nyo rin naman. Ano yun? Ibang-iba yung paayuda nyo? Talaga ba? Galit na galit atong si Bato. Naku no, ay sana hindi ito magamit ng mga politiko sa pangangampanya, yung pagbibigay ng ayuda. Bakit? Hindi mo ginamit dati? Eh di ba nakabalandra yung pangalan mo sa tuwing may namimigay ng AKAP or mga ayuda? Wag nga kayong ganyan, Mr. Bato. Diyos ko, napaghahalata po kayo. Siguro kasi kaya nagngangalngal ng ganyan at si Mr. Bato de la Rosa dahil wala na siyang pwedeng positibong bagay na pwedeng maging headline, na pwedeng maging balita ngayon. So kinakagat na lang yung mga <laughs> ganito. Diba? Anyway, wag ka. Dahil kung si Sara Duterte ay allergic sa resibo at mukhang hindi na paghandaan, mukhang hindi na pag-isipan ng mabuti kung paano gawin yung mga resibo, huwag kayo. Dito po, sinisigurado na itong si Speaker Romualdez na ipapakita niya lahat ng resibo. Sabi niya, handang ipakita ng administrasyong ito kung saan napunta ang bawat sentimong inilaan para sa mga ayuda. Lahat ng programang ito ay may totoong benepisyaryo, may totoong resibo. <laughs> Yun yung masakit. Kasi yung kay Sara, oh, parang pinatutungkulan na ito si Sara Duterte. Ulitin natin ha. May totoong benepisyaryo itong mga paayuda na ito. Eh yung nangyari nga naman kasi kay Sara Duterte, hindi mo malaman kung sino talaga yung mga benepisyaryo. Meron ba talaga? Existing ba yung mga beneficiary na yon? Yung mga signatories halimbawa ng mga reimbursements, 'di ba? Sina Mary Grace Piattos, sina Kokoy Villamin at marami pa pong iba. Ito po, totoo. Makikita nyo, kitang-kita rin natin na marami po ang mga benepisyaryo na nakikinabang dito sa mga ayudang ito. Napag-isipan, napaghandaan. Kasi siguro talagang may mabuting layunin nga at naitutulong sa ating mga kababayan etong mga paayuda katulad nga ng AKAP at kung ano pa. Di ba?
Nangako si Romualdez na ipapakita nila ang bawat resibo ng mga makakatanggap ng ayuda. Isasampal daw sa pagmumukha ninyo, Mr. Bato de la Rosa, Sara Duterte, Bong Go, at iba pa itong mga resibo na ito bilang patunay na umano ay handa silang hindi mapuna ang mga ayuda program nila ng COA. <laughs> Diba? Masaklap to. Yung tipong sasampalin kayo na itong mga totoong resibo. At syempre, naandyan din po at babalandra sa inyo yung mga totoong benepisyaryo. Good luck.